Director, and so masasabi natin as we speak, yung pong mga pangailangan ng mga kababayan natin, particularly dun po sa evacuation center at yung mga kinakailangan mailikas ay natutugunan po naman ng ating pamahalaan.
Opo, ah, yan naman po ang aming sinisigurado, sir. Ano? Una, ah, pag sinabi kasi nating pamahalaan, syempre ang unang ah, nagre-responde dyan, and we would like to really ah, ah, give credit also doon sa mga lokal na pamahalaan po natin na talagang ah, maganda po ang kanilang pagresponde at ah, yung mga pangilan-ngilan po na kailangang i-provide, kagaya po ng ah, dagdag na food and non-food items uh, na ipagkakaloob din po yan through the D S W D.
The L G U. Mm-hmm.
Ah, ganon din po yung mga family kits, no? Ah, y- yung mga tinatawag na orange boxes ng O- O C D, ah, yung mga hygiene kits, at saka yung, yung iba pa pong ka- kinakailangan nila.
Aha.
Pero so far po sa ngayon, sir, we have not yet received uh, any major requests coming from the region. So mukhang kaya pa po nila at the regional level, yung regional resources.
That's good. That's good.